Shout out, mga kasisi. So, ayan, at naglalaro na po ang dalawang apo. At bawal mag-away kasi papaluin ni Lola ang mang-aaway. Ayan. Baby, ano ba yan short mo? Mataas ang isa. <laughs> Ah, jump! Jump! One, two, <laughs> jump! Ritz! Go! Jump! One, two, go! Dali! Bakit takbo ka naman ng takbo? Lakad doon sa Ate Ritz. Dali! Oh. Ah, Ritz, kumain ka na. Huwag mo yapusin si baby. Matutumba kayo. Oo, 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 oo. Sabi ko na eh. Tutumba eh. Alam mo, mabigat yan. Ang lakad na doon, dali. Oh, akay mo si Bibi, akay. Akay si Totoy. Totoy, love. Love, Totoy. Love, Totoy. Oh, ano yan? Ano yan? Ate Ritz, habol mo si Oreo. Habol. Habol. No, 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 no. Habol mo si Oreo. Ah, wag mo na yapusin si Totoy.